Si Ma'am Reza ay pinagpalit ng kanyang living partner sa isang babae na kakilala lang. Ano to, love at first sight? Parang, uy, ah, ngayon lang kita nakilala, gusto na kita, halika, sama na tayo. Itong aking girlfriend na matagal na, alisin ko na. May ganun ba? Akala ko sa pelikula lang yon. Nangyayari pala sa tunay na buhay? O baka hindi naman unang araw lang kilala, matagal na nakilala. Patago-tago lang hanggang sa dumating sa punto, boom, eh kailangan nila magsama. So ang gagawin natin, pagbatiin na lang natin silang dalawa. Eh, hindi pa naman sila kasal, pero matagal nagsasama. Mister Edgar Ruby, sir, totoo ba na isang araw mo lang nakita itong babae, kung sino man yon, nagkagusto ka na agad at dinispatch mo na agad si Ma'am Reza, kapalit nitong bagong babae mo?
Yes po, good afternoon po. Hindi, hindi, hindi ganun sir, hindi po ganun yun.
Ano po yung totoo, sir?
Ah, ganito sir, sa unang-una sa lahat, ah, ginagalang ko naman po yung programa niyo po, ano? Nagpapasalamat din po ako na anuhan niyo po yung kaso na yan.
Opo, sir.
Kasi gusto ko rin po talaga na idulog din po sa inyo yan na mismong kayo po ang makapagpaano.
Opo, sir.
Sir, pa, una sa lahat sir, um, una sir, hindi ko po siya inabandona sir. Bali, nag-usap kami, ah, humingi po ko ng diskusyon na ganito, closure po, na sana maunawaan niya kung bakit, ano yung dahilan ko sir.
Opo, sir. Opo. Ano pong dahilan niyo, sir?
Kasi sir, andito po ako sa, sa Cavite sir, katrabaho sir, construction po.
Opo.
Ngayon sir, ang sabi niya kasi sa akin, may anak po yan siya eh, sa una sir. Ngayon sabi niya kasi sir, hindi daw niya naano yung mga pangangailangan niya sir. Kumbaga, siyempre babae po siya, may mga pangangailangan po siya eh. Tama naman po yun.
Okay, sir, bakit di mo na ibibigay yung pangangailangan niya bilang isang babae at ikaw bilang yung kanyang boyfriend?
Ba sir? Yun nga sir eh, yun nga po. Kaya nga po ako nagtatrabaho sir eh. Kaya po ako nagtatrabaho dito sa mainit na site na to sir. Para lang po yung sinasahod ko sir, maabot ko po sa kanya. Ngunit sir, hindi lang.
Teka muna, ano ba yung pangangailangan sinasabi niya, sir?
Yun nga, mga materialis na bagay sir, materialis po na bagay.
Financial o sexual? Ah, materiales.
Gaya po ng mga ano, yes po, mga lotion, mga ganyan po.
Okay.
Yan po lagi niyang inaano sa akin sir.
Ah.
Sabi ko sige, magtatrabaho ako. Kasi sir, gwardiya ako sir eh. Ngayon, nawalan po ako ng pwesto. Gawa nga nung hindi pa po nalalabas yung lisensya ko, kaya bawal po ako dumuti.
Opo, opo, sir.
Kaya umextra po ako dito, sir. Sumama po ako sa tito niya. Ngayon, sir, sa hindi ko lang po pag-chat sa kanya, sir, nag-umpisa yun, sir eh. Hindi ko lang po siya nag-chat ng ilang araw kasi sabi ko mahina ang signal dito sa Cavite, sir, sa Trece Martires. Kasi po, bundok to, sir.
Opo.
Ilalabas ka pa po dito. Doon, nasa labas po ako ngayon, sir. Oh. Nasa labas po ako ng kalsada ngayon. Kasi hinihintay ko po talaga yung tawag niya, sir.
Opo.
Eh. Ang paratang niya lagi sa akin, sir, siyempre, opo, kamali naman po ako nung una. Alam ko naman po yun. May kasalanan po ako sa kanya. Ngunit ayoko na po sana pinabalik-balikan. Siya lang po namimilit sa akin, sir. Eh. Lagi niya po akong pinoprovoke na may babae, ganito. Kahit wala naman akong ginagawa, sir. Andito po ako, sir. Eh, kasi naghuhukay kami lagi dito, sir.
Opo, opo.
Maano ko po yan, sir, kung mababae ako rito, sir? Hiwalay na kami niyan, sir. Gumagawa lang po talaga ng eksena para may, may maano.
Okay, sige. Pero sir, okay, sige sir. Ang gusto lang ata mangyari ni Ma'am Reza, baka pwede natin maayos na magkabalikan pa kayo. Okay ba sa'yo, sir? Magbalikan na lang kayo?
Um, ah, sir, ah, bilang ano po, ah, mataas po ang respeto ko sa inyo, sir, no? Ah, sir, ah, saludo po talaga ako sa inyo, sir. Sa akin, sir, kung ano yun lang po talaga, siguro, sir, kung nabuntis ko man siya, sir, kung sinasabi niya nabuntis ko siya, siguro, sir, pananagutan ko na lang yun, pero sa akin, sir, di ko na po talaga babalikan. Kasi iba po talaga ugali niya, sir, pati magulang ko ayaw sa kanya.
Okay.
Kasi, sir, may sariling anak yan, sir, pabaya sa anak niya, sir. Sasabihin ko po talaga, prangka sa inyo, sir, pabaya po sa anak niya yan. Hindi po yan magiging, maging, ano nang magiging anak namin kung sakali. Hindi naman po siya nagmamalaki ako sa inyo, sir. Siguro, harapin ko na lang po kung anong ipapatong niyo sa akin, sir. Basta ako, sir, nagsasabi po ng katotohanan.
Opo. Hindi po namin kayo pipilitin na makipagbalikan sa kanya kung ayaw niyo na po. Yung sa amin lamang po, since siya pong una lumapit ay para kausapin kayo na sana eh, intindihin niyo lang po yung kanyang damdamin at gusto niya makipagbalikan.
Yes, sir.
Yun lang po. So ayaw niyo na po Makipagbalikan sa kanya, come what may.
Yes, sir. Siguro, sir, ah, siguro pag-iisipan ko muna, sir, kung okay lang po sa inyo, sir. Kasi di naman po biro yung ginawa niya sa akin, sir. Dami niya na pong sinira sa akin, sir. Kung ano naman pinagsasabi niya sa kamag-anak ko, sa pamilya ko. Yung magulang ko po, galit na galit sa kanya, sir. Kasi bakit daw po ganun ang inano niya, sinukli niya.
Sir, sorry sir ha. Sorry sir. Ginagalang po kita sir at ginagalang ko po lahat ng mga lalaki na may paninindigan at may prinsipyo.
Yes, sir. Okay po.
At ano po yung paninindigan at prinsipyo sa buhay bilang isang lalaking meron ng pananagutan sa kanyang pamilya, yung bang hindi siya nakikinig sa mga sabi-sabi ng mga kamag-anak, bagkus ang iniisip niya yung kapakanan ng kanyang pamilya, he and his wife and his children, nobody else. Kasi sir, kung makikinig ka po sa sabi-sabi ng mga kamag-anak, mga magulang, kapatid, pinsan, at kung sino-sino pa, sir, yan po yung kakasira ng inyong relationship. Don't listen to them.
Yun nga.
Listen to you, to yourself, to your wife, or to your partner, and to your children. Yun lang po dapat, sir. Wala po dapat may kialam.
Okay, sir.
Huwag ka maniniwala po sa sabi-sabi ng mga kamag-anak o sulsol.
Opo. Sige, sir.
Okay, sir?
Yun na nga, sir, eh.
Please.
Opo. Opo. Yan, sir. Yung, yung babae po na yan, sir, si Reza, kinakasama. Dinala ko po sa bayan, kinupkup ko po yan para lang may masabi po. Pero sa, sa kalagayan po na yan, sir, parang ako pa rin po bumabaliktad na ako pa rin po yung naging inabandona. Kinuha ko sa Batangas yan, sir, kasi mahirap ang buhay nila ron, sir. Dinala ko po sa bahay namin yan, sir. Kaya wag po siya magsasalita sa akin nang di tapos po, di ba? Parang nakakasama naman po ng loob yan. Matapos po nung lahat ng ginawa ko sakripisyo sa kanila, gaganyanin nila ako. Nakipag-usap naman po ako ng maayos, sir, eh. Yun naman po yung punto ko doon, sir. Nakipag- nakipag-usap naman po ako. May, mga, may proof po ako niyan, na katotohanan, sir. Na, hindi ko po dinidelete, sir.
Ito po yung mga text ninyo po kay ma'am.
Opo.
Tama. Pasensya na sir, ha. Panay sabi mo mataas ang respeto mo sa akin sir. Ako rin sir, mataas ang respeto ko sa mga lalaking marunong po rumispeto sa mga babae. Pero paano kita respetuhin sir? Ito, text mo sir sa girlfriend mo, kay Ma'am Reza. Makati na ba ang mong maluwag? Ha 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 ha. Uh, Reza, pak ka na lang dyan. Ha ha ha. So paano kita gagalangin ito? With all these text messages na binasa mo kay Reza at binasa ko ngayon, nawala na po yung respeto ko sa'yo. Hindi ka nakarespeto para sa akin. Pasensya na sir ha. Ito yung mga ganitong klaseng text ng isang lalaki sa isang babae, hindi ka respeto.
Okay po. Yeah, yung, yung, yung bagay na yan, sir, kung ba't ko po nasabi sa kanya, sir, piko na piko na po ako, sir. Unang-una sa lahat, sir. Nakipag-usap po ako ng maayos, sir. Hindi ko po binastos yan. Pangalawa, sir, punong-puno na po.
Sir, hindi ba kabastusan to, sir? Hindi ba kabastusan to?
Yes, sir.
Makati na ba mong maluwag? Hindi ba kabastusan to?
Hindi po yan ang unang ano namin, sir. Hindi po yan yung unang naming pag-aaway, sir. Kung hindi lang po niya ako pinoprovok palagi, sir.
Maski na sir, pag makipag-away ka sa babae, don't use bad words like this.
Hindi, sir. Eh, nagsalita rin po siya sa akin ng masama, sir, eh. So, okay lang po ba na...
Regardless, sir, babae sir, papatulan mo?
Yun na nga, sir. Yun na nga pumali ko doon, sir, eh.
No!
Yun nga po. Tinatanggap ko naman po yung kamalian ko, sir, eh.
No! Heck, kung ako, kung ano sabihin sa akin, talikuran ko na lang, hindi ko papatulan.
Tinatanggap ko po. Yun na nga po, eh. Yun na nga po kasi. Oh, sige po.
Ikaw, pinapatulan mo eh.
Opo. Opo, sir. Yun na nga po, sir. Lalaki, lalaki po tayo, sir.
Kalalaki mong tao, sir eh.
Opo. Lalaki nga po tayo, sir, eh. Yun na nga po mali ko doon, sir.
Di ba, sir? Di ba?
Huwag mong patulan.
Mali na nga po ako doon, sir eh. Mali pa rin po ako kung babalik rin, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Maling-mali po talaga.
Sir, ganito po kasi, sir. Inuwi niya po ako ng Batangas kay Mama. So, pag uwi po namin ng Batangas, sabi ko kay Tito, extra muna siya ng trabaho. Pumayag naman po ako kasi okay lang po kasi sa akin, sir, kahit wala siyang trabaho, pumayag po ako, di niya mabili yung gusto ko kasi hindi naman po ako ganun kaarte. Sabi niya po sa akin, napaka-materialistic daw po ako, sir. Kahit piso po, sir, wala pong pera yan, sir.
Mhm.
Okay lang po sa akin, sir. Niloko po ako niyan, sir. Ilang beses, sir. Pinagbigyan ko po yan, sir. Minumura-mura lang po ako niyan, sir. Hindi malaman po ng aso, sir. Ayos lang po sa akin, sir.
Ganon na ba kayo katagal ni Edgar Ruby?
Bago lang naman po, sir. Eight months lang, sir. Mag nine months lang po, sir.
Magna nine months, hindi sandali yun. Meron pa rin kayong tinatawag nating dating relationship, no? Recognized yan under law. Okay, at sinabi mo, ipinagpalit ka sa babaeng nakilala niya lang ng isang araw.
Opo, sir. Pinagdudahan ko po kasi sa sir.
Mhm.
Kasi noon po, sir, nagloko siya. Hindi talaga po siya umamin, sir. Pinagkasundo lang po kami ng mga magulang niya na bigyan pa daw po ng chance si Edgar. So, sabi ko po, okay po, sige po. Kahit minura-mura niya na po ako, kahit niloko niya po ako, pinagbigyan ko po siya, sir. Bukod pa dun sa iniwan niya rin ho ako. Tapos, sir, iniwan niya na po ako, sir. Nagkaroon lang siya, sir, ng bago, sir. Sobrang sasakit po ng salita na natanggap ko sa kanya, sir. Hindi ko po kayang sikmurain, sir.
Reza, ito ba yung mga salita na pinadala niya sa'yo through text? Ito ba yung pinadala mo sa amin?
Opo, sir, yan po yun lahat, sir.
Okay.
Sabi ko sa kanya, niloko mo na ako. Pinagpalit mo na agad ako, tapos ito yung ginawa mo. Masasakit na salita yung binalik mo sa akin. Pinagsusumbatan niya po ako, sir, yung mga tinulong niya po sa akin, ng magulang niya. Pinagsusumbat niya po lahat sa akin, sir.
Reza, mukhang sa pagkabasa ko ng text messages, no, ang sinasabi ni Edgar is nangloko ka rin daw. Ang sabi niya, eh, meron ka daw kinakasama at meron kang nakatalik na iba.
Hindi po, sir, totoo yan, sir. Mayroon po, single mom po ako, sir. Pinagmamalaki niya pa po, sir, na napasagot niya daw po kahit two days pa lang daw po yung babae. Ganun daw po siya, sir, kagawa po, sir.
Mm.
Tapos, ganun daw po kadali kumuha para sa kanya ng babae, sir.
Okay. Kung ganun pala ang tingin niya sa sarili niya, edi good for him, di ba? Self-confidence. Pero, syempre, masama naman to na may ganito siya mga sinasabi sa'yo.
Tapos, sir, sabi niya po ng babae, pinapakilala pa po daw ni Edgar siya sa magulang nung ni Edgar. Sabi ko, bakit ganun po? Napakakonsentidor naman po kung tutuus-tuusin. Kasi, opo.
Si Edgar ngayon, tuloy-tuloyan pa rin bang sinasabihan ka ng mga masasakit na salita?
Nag-check po siya sa akin, pero hindi na po gaano kasakit, sir. May mga pang lang po siya, sir. Tinatawanan niya lang po ako, sir.
Tulad ng...
Inaasar-asar niya lang po ako, sir. Wala daw pong kwenta yung pagpapatulfo ko ngayon.
Edgar, magandang hapon.
Yes, sir. Okay po.
Ano masasabi mo dito sa mga text messages na pinadala mo sa kanya? Totoo ba lahat to?
Sir, um, okay po.
Ikaw talaga nagpadala nito?
Ah, inamin ko po, sir. Aminado naman po.
Okay.
Aminado naman po. Amina, aminado naman po tayo dyan na, opo, ako nag-send dyan. Hindi ko po gagawin sa kanya, sir, kung di naman po niya ginawa sa akin yung bagay na to, sir.
Ano yung ginawa niya sa'yo?
Oh, unang-una, sir, nagpapaliwanag ako, sir. Andito po ako sa construction site, sir. Sir, hindi lang ako, hindi lang po ako, hindi lang po ako nakakapag-chat, sir.
Oh, ano yung ginawa niya sa'yo? Hmm.
Gumagawa nga po ko ng paraan, makapag-reply lang, kinakamusta ko po yung anak niya, kung kumain na ba yung bata, kamusta kayo dyan, anong ulam niyo dyan.
Mhm. Mhm.
Sabi ko, sige mamaya na lang tayo mag-usap kasi naguhukay kami dito. Pagdating ng gabi, sir, sobrang hina po talaga rito sa trese Martires Cavite, sir, ang signal. Oh.
Mm, sige.
Ngayon, sir, ganito, sir. Opo. Sige, inaamin ko po yung mga inaakusa niya sa akin, sir. Oh. Nung una po na yun, sir, pinuprovoke niya po talaga ako, sir. Ang sabi ko po sa kanya, sige, mangungutang ako ng pera kasi ang sabi niya sa akin, sir, wala daw silang pangkain dyan, sir, sa Batangas, sir, kasama ng anak niya.
Mhm.
Gumawa po ako ng paraan, sir. Tinawagan ko po yung tatay ko. Sabi ko, pa, walang...
Linawin natin ha, hindi mo to anak sa kanya, anak to ng ibang lalaki sa kanya.
Okay. Hindi po. Hindi po, sir. Hindi po. Opo. Ngayon, sir, tinawagan ko po yung tatay ko sa kanya.
Okay.
Sabi ko pa, baka mangutang ka muna dyan pa kasi walang-wala rin akong pera rito. Kawawa yung dalawa doon, walang pagkain. Yung tatay ko naman, sige, manghihiram ako.
Mm.
Babayaran ko na lang kako sa Sabado pa. Ngayon, ala, ang kinakasama po talaga ng loob, sir, bilang lalaki, sir. Hanggang ngayon po, dinadala-dala ko po talaga. Imbis na ipangkain po ng anak niya. Ang ginawa niya, sir, pinanginom pa niya, sir, eh. Ay, talaga, hindi ko po talaga matanggap, sir. Kaya talagang galaiting-galaiti ako sa kanya, sir. Pati yung tatay ko, sir, galit na galit sa kanya, sir. Isipin mo, sir, nagsusumikap kami dito para sa kanya, sir. Tapos kung ano-ano yung ginagawa niya dyan, sir, nakikipagbarkada, nakikipag ano.
Yung sinasabi niya pong alak, sir, isang baso lang po yun kasi, sir, isang buwan na ako di dinadatnan. Sabi ko po sa tita ko, sir, titikim ako kahit konti lang. Pero hindi ko po maubos yun, sir, kasi may sakit po ako, sir.
So ibig sabihin, teka lang, buntis ka ngayon, Reza?
Tinikman ko lang. Hindi ko po sure, sir, kasi hindi na po ako nireregla, sir.
Ilang linggo ka nang delayed?
Isang buwan na po ako delay, sir. Ngayon lang po ako nirililim ng ganito.
Mm, sige, saka na natin talakayin yan. Nag-pregnancy test ka na, Reza?
Opo, sir, negative naman po, sir.
Ah, negative naman pala.
Sir, gusto ko turuan ng leksyon, sir, sa sobrang yabang niya, sir. May kilala daw siyang mga pulis, sir. Hindi po daw siya natatakot, sir.
Marami kang kilalang pulis, Edgar.
May mga kaibigan siyang pulis, hindi siya natatakot.
Sinong pulis kilala mo?
Ang yabang yun, sir.
Edgar, sinong pulis kilala mo?
Kung babanggit ng mga ano. Ina sinabi ko po yan, pero hindi po ako magbabanggit ng kung sino-sino mga ano po.
Bakit? Baka wala kang kilalang pulis.
Hindi ko po ano yan.
Sinong pulis kilala mo?
Hindi po, hindi po ako nagbabanggit, sir, ng ano.
O, ba't mo binanggit na marami kang kilalang pulis? Ano intention mo dun sa sinabi mo?
Alam naman, alam niya po yan, sir, kung saan ako nagtatrabaho, sir. Alam niya po yan. O gusto mo, Reyes, papakita, papakita, papakita ko pa kay attorney yung sinabi mo na mag-ingat ako dito kasi tatay mo dating N P A. Eh. Ano, gusto mo ipakita ko sa attorney dito?
Adi pakita mo, Edgar.
Masyado mo.
Huwag yung puro emosyon ka.
O sige, sir, papakita ko po.
Pakita mo yan.
Masyado akong, sir, masyado po akong ginigit niya, sir, bukod lalaki ako, sir.
Padala mo.
Papakita ko po, sir. Sisend ko po.
Pakita mo. Ano intention? Teka, sagutin mo muna to.
Sinabi niya po sa akin na mag-ingat ako kasi
Dami kong tropang pulis. Ano intention mo dun?
mag-ingat ako sa tatay niyang N P A. Ano po bang ibig sabihin nun?
Hmm.
Okay lang po ba sa akin yun? Kung may mangyari po sa akin dito, sir.
Mag-ingat ka. Oh, bakit? Ay di mag-ingat ka.
Oh, yun ang mahirap, sir, eh.
Nandito po ako sa kaibigan ko, sir. Nak- nakikitira po ako, sir, kasi walang-wala din po sa amin, sir. Hindi pa kami nakakabayad ng bahay. Pinapalis na po kasi kami dun, sir. Wala kaming pambayad sa tubig at bahay, sir.
Sinisingil mo pa rin ba siya ng sustento?
Nag- Hindi naman po kami kasal niyan, sir. Kaya wala naman po talaga akong karapatan, sir, eh.
So lahat ng binibigay niya sa'yo, voluntary.
Opo, sir. Kusa niya lang po yun, sir.
May interest ka pa bang ipagpatuloy yung relasyon niyo ni Edgar Ruby?
Hindi na po, sir. Alam ko kung uulitin niya po yun, sir.
Ikaw, Edgar,
Sir, ah, siguro sir, kung magkakaroon man po ako ng ano sa kanya, sir, siguro kung sakaling wala siyang trabaho, sir, siguro yung bata, sir, suportahan ko na lang kahit ano po. Kasi talaga yung bata, sir, talagang ano na ano na ano sa bata na yun, sir, eh. Talagang napakabait, sir.
Na-
Susentayin ko na lang yung bata, sir, kung okay lang sa inyo, sir.
Nasa sayo na yon. Kasi hindi mo naman obligasyon to.
Okay, sir, okay po.
Kung voluntaryo mong ibibigay yan, edi voluntaryo mong ibibigay yan.
Oo. Totoo, sir, sinabi ko naman po sa kanya, sir, eh. Um, bali sa bata lang po talaga ako naawa, sir, kasi kahit yung magulang ko talagang nanghihinayang, sir.
Eh, tratuhin mong donasyon yan. Walang kadikit na kahit anong obligasyon galing kay Reza.
Yes, sir, okay. Opo, wala po, sir, kasi alam, alam niya po ugali ko, sir.
Walang dikit na panunumbat.
Opo, alam niya po ugali ko, sir. Talaga pag uwi ko sa bahay, lagi may dala na akong mga pagkain ng bata na yun, sir. Kaya paano mo niya sabihin sa akin na sinusumbat ko sa kanya? Eh, tuwan-tuwa nga ho ako sa bata na yan, eh.
Nung na-aksidente po kami, iniwan niya po ako, sir. Nung June na nagkabalikan kami na may babae siya, sir. Tapos nung October po lang, sir, twenty-five po siguro yun, sir. Na nang babae din po siya, sir. Tapos ito pong pagmumura niya ng masasakit sa akin, sir.
Ano masasabi mo doon, Edgar?
Na, na-aksidente tayo.
Apat na beses na daw palang nangyayari to. Yung naaksidente daw siya, ganito ulit yung nangyari.
Wala naman nangyari sa'yo, walang gasgas. Ako, putok ang ulo ko, iniwan mo ko mag-isa ron. Magulang ko, dugong-dugo ang ulo ko. Iniwan mo ko ron. Puro paninira ang ginagawa mo sa akin.
Oh.
May picture ako niyan, katunayan.
Inalagaan ko po siya, sir.
Ha? May picture ako niyan.
Na-aksidente, sir.
Reza, putok daw ang ulo niya noon. Ano masasabi mo?
Putok ang ulo ko, iniwan mo ko sa ospital. Pinabayaan mo ako, wala kang gasgas. Masabi mo pa, ang t*** ko, ang yabang-yabang ko. Imbis na ikong, eh, ano mo ko, i-cheer up mo ko. Lalo mo pang pinababa yung loob ko. Kasama naman kita nun ah. Sinundo kita sa Batangas. Ha? Ano sinasabi mo na ako yung nag-ano sa'yo? Uma, maayos kang mag-ano.
Hindi, sir. Ganito po yan, sir. Nung na-aksidente po kami, sir, inalagaan ko po yan, sir.
Putok ang ulo ko. Ha? Pumutok ang ulo ko dahil sa kagagawan mo. Pasundo ka na pasundo, umuulan.
Alam po yan ng magulang niya, sir.
Pasundo ka na pasundo, umuulan. Kasi ang sabi mo, may iba ako.
Tapos, sir, pagkatapos, sir, gumaling na siya, sir. Nagkaroon siya ng trabaho, sir.
Reza, Reza, ano yung sinasabi mo tungkol sa aksidente? Ano ba yung mali dong ginawa ni Edgar? Sinasabi mo? Eh,
Na-aksidente po kasi siya, sir. Inalagaan ko po siya, sir. Hindi ko po yan iniwan, sir.
parang ang sabi niya, iniwan mo daw eh.
Nakipag...
Na sa kanya na nga daw yung malaking injury nun.
Hindi, hindi po, sir. Hiniwalayan niya po ako nun, sir. Halos mabaliw-baliw ako nun, sir. Nakarating ako ng Cabanatuan, sir.
Okay, Reza, eh ano yung maling sinasabi niyang ginawa mo? Yung iniwan mo daw siya na...
Hindi ko po yung iniwan, sir. Hindi ko kayang iwan yun, sir. Alam niyo po yan, sir.
Ano yung maling ginawa niya, yung naaksidente kayo?
Ano po, sir, inalagaan ko po siya nun, sir. Pagkatapos niyang gumaling, sir, nagkatrabaho siya, sir. Tapos nakipaghiwalay na po siya sa akin, sir. Nung natapos niya na ako, pakiyabangan, sir.
Tapos nun, pinagsalitaan ka niya ulit?
Hindi pa po, sir. May mga masasakit din po sinabi yun sa akin, sir. Kaso lang po, sir, mas malala po yung sa ngayon.
Nasa text ba to? Nasa messenger?
Nakarating po ako nun, sir, ng...
Nakuha mo ba yung record nito?
Hindi na po, sir, kasi matagal na po yun, sir.
Uh, not counted.
Naghiwalay kami, nagbalikan din po kami.
Kung walang ebidensya, walang kaso. Edgar, ano yung sinasabi mo tungkol sa aksidente kanina?
Yes, sir. Kasi sir, kaya lang ko ng aksidente no, sir. Nag nagchat sa akin, sir. Sabi niya, baka man naman pwede mo ko sunduin dito. Sige, sabi ko. Nung hindi ko pa siya masundo, sir, ang sabi niya sa akin, ganyan ka naman. Pag alam mong walang-wala ako, iiwan mo na kami dito porket wala kaming mano dito. Sabi ko, sige, ano bang inaano mo? Parang kinukonsensya mo pa ako nang wala kayong makain. Ganyan na ganyan po siya, sir. Kung parang ano po siya talaga, sir, parang papakam, papakamatay, may mga binabalak. Nag-aalala naman po ako, sir, eh, bilang lalaki, sir.
Ang pangit lang po kasi kay kanya, sir. Sarili niya lang yung iniisip niya, sir.
Hindi, hindi. Teka lang, teka lang, Reza.
Nakipagbalikan siya sa akin.
Yung tanong ko, ba't hindi mo na lang iniwan si Edgar?
Ba't di ka nalang nakipag-break?
Kasi sir, pinakilala ko na siya sa mga kamag-anak ko, sir, sa magulang ko. Nailing na lang po yung papa ko. Wala na po akong mukhang maiharap, sir. Nahihiya na po ako, sir.
Kasi mapapahiya ka?
Kaya pinilit ko.
Kaya hindi mo siya brinekan kasi mapapahiya ka? Ganon?
Hindi po, sir. Nahihiya lang po ako para sa sarili ko, sir.
Kaya nga, <laughs> yun nga yung tanong ko. Uh, dahil nga mapapahiya ka, kaya hindi mo siya brinekan.
Kasi pinagmalaki ko na po siya, sir.
Yun yun.
Babae nang kasi ako, sir. Hindi naman ako lalaki na pwedeng pumalit ng pumalit ng karelasyon, sir.
Bakit? Ano ngayon kung babae ka? Ano ngayon kung lalaki siya? Eh kung pangit naman yung relasyon nyo, hindi mo naman pwedeng ipilit.
Huwag na ipilit.
Oo.
Kasi, sir, naghiwalay na po kami niyan, sir. Okay na po ako.
Ayun pala eh.
Nasa maayos na po ako, sir. Nakipagbalikan siya sa akin, sir. Nangako siya, mag-uupa kami ng bahay. Nangako siya, magbabago na po siya. Bakit daw po ako nagtitiis sa ugali niya? Sabi ko, kasi mahal kita. Tapos pinagbigyan ko po siya kung pwede daw, bigyan pa daw po. Nag-oo naman po ako, sir. Kaya po yun, pinanindigan ko na po na hindi ako susuko sa kanya, sir. Pero sir, sobra na, sir eh.
Hmm.
Reza, Edgar, alam mo, advice ko sa inyo, tama na, huwag na kayo magsama, huwag na kayo mag-usap.
Last na talaga 'to, oo.
Pwede bang, di ba, ako na lang magsabi, mag-break na kayo. Ganito, Edgar, subukan mo humingi ng pasensya kay Reza ngayon.
Sige, ah, sa akin sir, ah, humihingi naman talaga ako. Reza, Reza, kung nakikinig ka dyan, ako humihingi ako ng pasensya sa'yo kung ano man yung nagawa ko sa'yo, napagsalitaan kita ng masakit na sagad-sagad sa buto. Yun naman yun, inunawa, unawain mo na lang ako kasi alam mo naman ugali ko kahit nung nagkasama tayo, hindi kita sinasaktan, talagang prangka ako magsalita. Alam mo naman kanina ako nagmana eh. Sinabi-sabi ko naman sa'yo yan eh, alam mo naman ugali ko. Talaga mainitin ang ulo ko kahit maliit na bagay.
Ang akin lang, pinatawad na kita nung isang gabi, pinagtawanan mo ako, magsumbong ako sa barangay.
Ano?
Nagkamali ka, di ba? Hindi ako sa barangay nagsumbong, sa Tulfo.
Reza, Reza,
Sabi ko sa'yo, wag mo ako sayarin.
Reza, di ba may closure tayo?
Ang bait-bait ko.
Reza, makinig ka. Makinig ka kasi, makinig ka muna. Di ba may closure tayo?
Sobrang bait ko sa'yo.
Ha? May closure tayo.
Tapos ito lang yung igaganti mo sa akin.
Reza, Reza,
Inunawa ko yung ugali mo kahit ganyan ka.
Makinig ka muna, makinig ka saglit lang.
Reza, Edgar, pwede bang sabihin nyo na ngayon, break na tayo. Ganyan na lang, sabihin nyo na lang.
Kita, binigyan na kita kung isang beses na ba kita pinatawad.
Hmm.
Sa ngayon, hindi ko na, hindi ko na ulit pinapatawad.
Yun na nga eh, yun na nga. Si, si, si attorney na nga eh. Siya na nga nagpapaano sa ating dalawa eh.
Sobra ka na ng salita sa akin.
Huwag mo nang idaan sa ano, ng init ng ulo mo. Siya na nga nagpapaliwanag ng bagay-bagay eh.
Hindi mainit ang, ang ulo ko.
Reza, Reza,
Masama masama ang loob ko. Sobrang sama.
Makinig ka nga.
ba't di ka na lang makipag-break?
Iwalay na po kami niyan, sir. Tutuloy ko na lang po yun, sir.
Ayun pala eh, break na pala kayo eh.
Yung akin lang po, sir. Bakit po ganun, sir? Pinagsalitaan pa niya po ako ng ganun kasasakit, sir. Hindi malamo ng aso, sir.
O di mag-file tayo kaso. Simple lang naman, di ba? Sinabi ko lang naman kay Edgar, humingi siya ng patawad kung kakayanin niya eh.
Hmm.
Kasi, sir, iniwan niya ako, sir. Ganito ang itsura ko, sir. Kukunin niya ulit ako, sir. Pag maganda na ulit ako, sir. Pag maganda na ulit yung katawan ko, sir, maayos na ulit ako, sir. Ba't niya po ako iniwang may sakit, sir? Bakit iniwan niya pong ganito yung itsura ko, sir? Ngayon, hindi ako makapag-apply ng trabaho, sir, kasi baka sa
Parang hindi yun yung dahilan, Reza, kung ba't kanya brinekan. Pero sa kanya na yun.
dahil
Hmm, hindi na namin
Ah,
Bakit niya po ako binreak,
tatanungin.
ang sa akin, hindi naman na kayo, di ba?
sir? Opo, sir.
Oh, ano gusto mo gawin natin ngayon?
Okey.
Eh, hindi mo tinatanggap yung sorry ni Edgar.
So
Gusto ko lang po, sir, kahit yung mga magulang ko, sir, mga kaibigan ko, sir, na nakausap niya din bago niya ako ligawan, sir. Gusto pong turuan ng leksyon kasi sobrang yabang daw po talaga, sir.
So ano, itutulong ko na lang i-endorse yung kaso mo sa Women's and Children's Desk. Gagawa na lang tayo ng affidavit na nagsasabing ikaw ay psychologically at emotionally nasaktan ni Edgar Ruby. Ganun na lang.
Opo, sir.
Okey.
Kung ano pwede pong ikaso sa kanya, sir. Gusto ko lang turuan ng leksyon yan, sir.
Okey.
Hindi ba pwedeng mag-move on ka na lang?
Kaya ko po mag-move on, sir, pero sa ngayon po, sir, sa itsura ko, hindi ko po kayang tanggapin na iniwan niya po akong ganito, sir. Kahit piso, sir, pangkain ko ngayon, sir, wala.
Bakit paulit-ulit yung sinasabi mo na yung itsura mo parang nasira, na ano?
Hmm.
Ah, kasi ano bang ginawang kasalanan ni Edgar?
Kasi, sir, sa in-stress niya po ako ng sobra, sir.
I-
Parehas naman sila. Parehas kayo sa isa't
Hindi.
well, technically speaking, no, pwede nga naman i-present as object evidence yung pangangatawan ni Reza.
isa. Mhm.
Pinasa ko yung picture ko ngayon dyan, sir, sa inyo, sir. Ganyan na po itsura ko ngayon, sir. Hindi po ako ganyan, sir. Sobrang stress po ako, sir.
Pero kasi sinasabi ni Riza na hindi daw siya iniwanan ng pangkain. So I don't think obligado si Edgar mag-iwan.
Well, hindi naman, Ed, oo nga. Si Edgar naman, nasa kanya ako dito sa aspeto ng sustento. Ah. Binigay niya more than what he needs to give under law. In fact, wala nga siyang dapat ibigay dahil boyfriend-girlfriend pa lang kayo.
Hmm.
Hindi niya pa anak yung anak na meron ka ngayon.
Tsaka lahat ng bigay nila voluntary dapat.
So, ah, oh.
Kasi mag-boyfriend pa lang kayo.
Oo eh.
So, kung ano man ibigay mo, ibigay ni Edgar sa'yo, voluntary yun.
Walang singilan doon, Reza.
Yes.
Wala.
Sir, masama lang po loob ko, sir. Sinusumbat niya po talaga lahat, sir, bago sa pagbibigay po sila, sir. Sinusumbat po talaga, sir.
O sige, ganito na lang.
Kanina po, sir, pinag po.
Walang pag-asa yung sorry ni Edgar sa'yo.
Wala po, sir.
Okey.
Alam ko po, sir, pagkatapos nito, sir, mamura-murahin na naman ako niyan, sir.
Edgar, ano masasabi mo tungkol doon?
Marami na naman yung gagawin sa akin, sir.
Ah, siguro sir, ah, bilang ano naman sir, ah, si, napa, na, nagkal, kumalma naman ako sir, gawa ng sinabi niya sir na siguro kung hindi man niya ako mapatawad sir, siguro harapin ko na lang din po. Pero sa akin sir, sinabi ko po, may isang salita ako sir, yung anak niya po sir, susustentuhan ko yan kahit habang wala siyang trabaho sir, ah, tuloy-tuloy pa rin yung pagsahod ko sir, abot-abutan ko. Yun lang po sir.
Okey.
Okay, sige, choice mo yun. Sige, Edgar, magandang hapon. Ah, Reza,
Yes sir.
Po.
ganito, wag mo ibababa yung linya, makikipag-coordinate kami sa'yo kung anong matutulong namin sa'yo pagpalapit sa kaso, no? Ako personally, ilalapit na lang kita sa Women's and Children's Desk ng P N P kasi uh, bilang
Opo.
I think mas sila yung
abogado, hindi, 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 diretsuhin ko na lang. Bilang abogado, ano kasi, hindi naman ako para sa tao eh, para ako dun sa what is just, what is right, sabi nga nila, sa canons of lawyering. And nakikita ko dito, you always had the chance na umalis ka, although biktima ka dito. Siguro gagabayan ko na lang yung police gumawa ng maayos-ayos na complaint affidavit para makapag-direct filing tayo, no, sa tulong ng Women's and Children's Desk ng P N P.
Hmm.
At uh, haharapin naman daw ni Edgar Ruby yung kaso. Pero pag-isip-isipan mo, Reza, habang ginagawa natin yung mga kailangan na papeles, kung worth it ba sa'yo Makipag-hearing pa tayo at makikita natin paulit-ulit si Edgar Rubi, hihilain natin siya mula sa trabaho niya at sunod-sunod tayong maglilitis ng kaso. Isipin mo, sulit ba ang oras mo? Or galit ka lang ba? Or sinusubukan mo lang bang bumawi sa iyong reputasyon? Di ba? Tignan natin. Pero anyway, hindi naman ako tumatalikod sa pagtulong dahil complainant ka nga naman dito at nakita kong totoong may krimen base dito sa mga messages niya. E di sige, tutulungan ka namin mag-prosecute ng kaso.
Opo, sir.
Reza, tama na yung toxic yung relationship.
Okey, 'wag mo ibababa yung phone.
Pwede bang tapusin nyo na yan, Edgar, Reza, kung nandiyan ka pa.
Mm. Mag-move on na lang kayo parehas.
Time to move on, Reza. Di ba?
Opo, sir.
Parehas lang kayo nakakasakit sa sarili nyo eh. Yung katawan mo naman na gusto mo ibalik dati, pwede mo naman kunin yan nang wala si Edgar. Huwag ka mag-aalala sa sasabihin ng ibang tao dahil hindi naman nila buhay yan. Sakit nating Pilipino yan.
Opo, hindi ko lang po, sir, alam kung paano po ako makapagsimula, sir. Kahit piso, sir, wala ako, sir.
Mag-umpisa ka. Paano magsimula? Umpisahan mo. Yun lang yung sagot, Reza. Anyway, magandang hapon. <laughs> At maraming salamat, Reza.